Sikan, kaya tinatawagan ko ang espiritu ng papasakit sa tao kung saan man
Tara mo dun sa kabila ng kabila.
Kaya pwede pa ni Jericho pa rin.
naroon. Bumalik makipag-usap ka sa katawan na ito. Henry, Jesus Nazareno, Rex Idiom, apoy, angin, tubig at lupa, ay tinatawag ko upang tawagin ang namiminsala, Cruz Santo Pax Benedicti, Cruz Sacra Sut Mirus, Don Draco Sit Bido Padre, Cruz Sarang Cruz Salimi, Barasut, Malakul, Sa pangalan ni Jesus, pasok sa katawan na yan. Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Naksidak, Pactus, Kitotios.
Aray!
Oh, bakit ka bumalik? Bakit bumalik? Sagot!
Aray ko!
Ha? Kaya ito na bote talaga. Kaya kulong ko. Bakit ka bumalik? Sige, katamamit yung kabel mo. Mapeta sinubya. Ikaw yung dati o dapi sa bali mga aramid ito eh? Ha? At dapi sa bali? Ay, mano kayo amin nga mga aramid? Dua, talo, pat, lima, inam, pito, walo, mano kayo? Ha?
Wala.
Okay, kaya. So, wala, balik ka. Ay, di may sana tayo eh. Ha? Saksakita eh. Apay sinubyanan niyo, nagapo na.
Gulong gumalag din eh.
Nagapo ako kulamin niyo. Ha? May inggit kayo manay. Pati niyo kita inggit, apalata. Garamit sa Satanas.
Nagpatulong da, dagi dyan. Nagpatulong da.
Pay patay niyo atay. Paano ano yung atoy, karoba yo, kamag-anak, kapitbahay, kakilala, paano ano yo?
Pagkilala.
Kumari yo atay. Kanya arot, kadwayo di kapilya, iglesia kayo. Kanya nga kapilya, espiritista kayo. So malagang madam mo, agagagas kayo mo lang saan? Agagagas kayo?
Wait.
Kaya nagkulkulang kayo. Duplikara kayo niya. Ang kayo, ang kayo mangagas.
Gaya
Da kayo malagi kabkabil tapos agasan niyo mo lang tapno pagparanin mo kasi kayo tinangagas. Ah, talagang mga lilaw <laughs> talaga niya. Ama muna kayo dagito yung pamilya.
Wait.
Mamuya.
Kapanya ti basol na kanya yun, yung traso na kanya yun tayo sa
Oo.
Ha? Posible nga ang basol na niya, traso na.
Nagingkit ka.
Ti panagbiag.
Wait na.
Kwarta, salapi, kayamanan, dagdaga, negosyo, anya ti nainggit niyo.
Iya, kinahayat kita na.
Bigla.
Ah,
Papalangagsakta nga pamilya.
ang mga palan ti nyaman ti rabaw daga. No kaya mga palan, eh, gumatang ka, no, damo kaptang no ang kwartang pasensya.
Ah, espiritu.
Agobra ka, tapno to ti gatang mo ti kutsem, kadalugan mo kasi yan, eh, puro apal, obra ka niya. Puro kay babae, puro babae, o lalaki nga mga naramid toy.
Wen, babae.
Puro kay babae.
Binti may isa.
Medyo hindi may isa.
Wen, dua bakit?
Niya, sardingan nyo ato, no, patayin kayo, no, ikulong kayo. Sardingan nyo ato saan?
Wen, sabihan wen.
Iti pagkasara.
Apay man, subli yung man kakulang man. Kaya yung uh, agsaksakit data. Pati nyo ata dalawang yung bagay. Kaya mapapal, dakes. Marami ti jablaw. Ang bumasip man. Ano ti naramid dito yung apay dumadak ng tabuksin na. Adem pa kanya? Adem.
Ti dara.
Ha?
Dara.
Darat man na, hindi kabilyaw.
Wen.
Dito na.
Hmm, hindi kami mabili mabanggit tinagan niya. No? Baka matimanda yan.
Ah, ano?
Basta kakuan na kayo, kareliyon na kayo. Ha?
Hmm. Ano di jay daduma?
Mukhang na lang may tinagan nyo.
Nagabuli no di may
Darat ting kabilyo, di pa kayo matay na ita.
Adi may, ha? Adi may isa, gibiglan niya Yayanda.
Jay. Jay anda.
Rubame.
Wen, wala. Adi dua. Kapsat.
Saan?
Amuyo niya eh. Ah.
Patayin nyo ato ya, darat ting kabilyo. Matay ang makaangis na ta, ang makasimple. Darat ting kabilyo, tangan ritual di. Awan ah. Mabaradwa namin internal organ na tan.
Kasan nyo mis ah.
Talaan nyo ato, no, patayin kayo, no, ikulong kayo. Ha? Ulit dawang subli ate, ay, pagsubli kayo nakatay. Kata niya kami, sige. Tupram.
May may
Tupram.
Sobrang jay.
Ata.
kaiman.
Gawayam. Punas mo ta.
Saka iyap ko.
Jay.
Luka ismo.
Kata niya kami din, pakpakan nyo nga, ano.
Lunga im ah. Ano ko.
Kating mo, ano, hindi pa lang kasi.
Ano nga, pagkapalan tinapintas nga biyag nata, nagpano ka numat amin dagita nga adda kanya na, na mga siguro nga tinakaw no anyaman iti so nga masenso. Talaga lang nagagit da nga biro so nga dati sansalikuada. Ha? Amuda nga pinadakkel. Mga kasta ti aramidin aramidin yung mangkulam ha.
Sige, Uy.
Ha? Sabi kanyo ate no pinatay tayo latan.
Mati sabihan din.
Ha?
Sabihan din.
Sakit ko tayo niya. Nagsubli pa kanya kate sana. Ha?
Mati, paano ko sa akin?
Mata.
Baka nung makita yung itong nalengke, tirahin niyo manan na.
Paano?
Di pang kainsang, tano malpasay. Ha?
Una.
O mula gamitin niyo ito rabaw daga. Puro kadimunyuan, kabuluan, puro salot, talipunan. Talagang kulang pa yun. Hmm, masilid di panagukuman. Hindi kaya palagbalbayo, bahala kayo bagya. Yati bulong ngayon naman na. Lakay nga talawang kulam niya bulong na. Niya bulong?
Yung artist.
Ha?
Artist.
Ano pa yung bulong? Ano pa yung bulong?
Tadi anonas.
Atis kinanono sa napay.
Uy, Aji.
Ha?
Aji na.
Aja lang.
Hmm.
Ado pa yung wanay? Ha? Ado pa?
Sa kami.
Ado pa yung wanay?
Sabi ko,
Yung mata pa ba? So, magkayam ti traso na kanya yun, magkayam ti sabi bol-bol ti kwarta, kaya napagustan.
okay.
Ngayon yung ultima bigat na dahilan, ng kasaya.
Hindi ko ron.
Ha?
Kasi daw pinasayatid ko.
Nasayahat panagbiag. Kapalon na kita nasayahat na panagbiag.
Tayo, kain.
Hmm. Sobra ka ngamin, ah, trabaho ka, ano, kuha, mga pagpulpulan tayo ng meeting nyo. Apay, yung na kayo ni Satanas? Yung na kayo ni Satanas nga agasik tilagay? Ha? Ban na kaya?
Uy, ata, Satanas garon.
<laughs>
Diniraman na kami.
Nga Satanasan. Ayaw ba niyo man ni Satanas na kahit kung kalaban, iso tibang porpori, puro matiraw talaga.
Aray ko.
Ha?
Aray ko.
Ayaw ba niyo ito ni Satanas? Sige. Ayaw ba niyo takay nga talaw? Ayaw ba niyo?
Aray ko.
Ayaw ba niyo? Pastikin niyo ta. Ha?
Ayaw ba niyo ni Satanas? Sige, ayaw ba niyo? Laban tayo.
Hindi maya ba?
Ha?
Hindi namin maya ba?
Ah, pwede, may bang kay Siti Lucio? Ayaw ba niyo? Ginagan na. Sige, ayaw ba niyo?
Mabuting kanya, maray ko!
Ha? Magputing jay. Ya?
Mabuting kanya.
Mabuting kina Apo Diyos, man nakabalay, isok kalaban na, nga siya ka.
Ah.
Na Apo Diyos, di man nakabalay, di kalaban. Abay, sino nakalaban niyo, ha? Sino nakalaban niyo?
Ay, ay ko!
Ha?
Amen!
Sino nakalaban niyo?
Aray, awan!
Napo Isaus?
Aray ko! Aray ko!
Pwede kayo nga madaldala, ha? Parusahan kayo parusahan na, no, madala kayo.
Aray ko!
Well,
Aray!
No ko nang agtal na kayo, agtal na kayo na.
Wait, sorry,
Ha?
mm.
wait!
Nagbalbalik kayo saan?
Wait, agbalbaliw kami.
Ha?
Agbalbaliw kami.
Madali lang sabihin ng pagbabago,
When,
Aray ko!
pero wala sa gawa.
Oh,
mm.
Ha?
gagawin namin.
Ha?
Gagawin namin.
Ha?
Lulupayan na namin siya.
O, sige, tanggalin niyo lahat ng mga kwan. Alam niyo, yung pangkukulam, wala, walang may dudulot na maganda sa inyo yan. Pag namatay kayo, bagsak kayo sa impyerno. Kasi gumawa kayo ng kasamaan sa mundo eh. Akala mo, pag namatay ka, punta ka sa langit. Wala, doon ka sa impyerno. Akala mo lang yan.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Lahat ng gumawa ng masasama, kasamaan dito sa ibabaw ng
Wala na ko mamanay ta tunukan.
Wala na.
mundo, ay mapupunta sa iyo kailaliman ng lupa, ano?
Hindi na siya babalik dito.
Ha?
Hindi na siya babalik.
Ha?
Oo, hindi na siya babalik.
Atis kinanunas ti pagdigos na.
Uy.
Nakita niyo na bumasot man ano.
Baka ito no nakaawid kami man.
Nakaaway, isubli man ay.
Mhm.
Awan
At at ay pakanyo ka nana? At ay pakanyo?
Awan.
Apay ang katumatakal niya na rami dyan dita. Anong pamamaraan?
Hindi darat ganun.
Ha?
Hindi darat ganun.
Kasano nga inaramid ko sa dara.
Aji manika, ni kanyo darat.
Uy.
Binutsakan niyo di manika niya. Ito, isa kayo ni sinsilda sa inyo ritual niya nagan na.
Uy.
Amo. Naalaan niyo ti gamit na ito saan? Aday.
Hindi.
Ginamitan niyo lang ti manika. Ang ritualan niya, tanong bumusto ka di tiyan na.
Oh.
Inungataan niyo ata, ikatin na tayo subit ta kanya yun.
Hindi ah.
Ito baklan matapok siya iyaw. Kaya mawan mabalin ng mga kas kanya niya, ah. Ang awa-awan din mabalin na mga kas kanya yun. Marami niyo aja kay pangpatay kanya dyan. Ang sumpo ka ng tangga.
Partakan nyo, awan ti ni batit nga darat nga mabatid to tiyan na ha. Sa nyo, amen. Maminsan pa yung subli kanya, kanya ti aramidi kanya yan. Ha? Nya.
Kahit mga marami pa kanya nakuhaan.
Ay kipatayin kay latan ha. Hindi kayo sasaon. Total, madi kayo malamang dindong ti sao di. Hindi mo napapatsin niya ama di. Tudasin na kay latan ha. Hmm. Alam mo, mahal tayo ng Diyos Ama lahat. Ang kaso lang, sa mundo, hindi dapat no, nabak nang tayo amin, eh, kaya kaya ako tagtrabaho, kada kuan, puro pinatutunanan. Hmm. Kaya hindi kailangan mo magtrabaho, magsumikap, magbannog. Gabi, managbasol ka, iso nga kailangan nga ingat ka, trabaho ka, tapno mangan ka. Awata, mangkukulam.
Mm.
Hmm. Dakayo nga mangkukulam, mga instrumento ti demonyo, mabalin kay pagbalbaliw. Mabalin kay pagsubli ka naman. Tagi ti demonyo nga sa sampain nyo, no mang sulusib nga marami ta kita nga maday, awan pa nagbalbaliw ng taga ti demonyo ta di so nga intin nagdati rabaw takan ta, awan pa nagbalbaliw dan. Hanggang kamatayan na yan, hanggang na mapupusada. Oh, sige. Tapno agbalbaliw kayo. Sumrik kayo ti bote, kulungan ni amat ti magpatakas to kanya yung agbalbaliw kayo ha. Espiritu yaw, nawatan niyo?
Amin ko na rin pakawan na yan.
Hmm. Ah, sige. No ka na nga sumrik kayo nga talaw, talo kayo laman aramay.
Mm.
Ha?
Mm.
Hmm. Mga gabay, hilahin ang tatlong masasamang espiritu na ito at ipasok sa kulungan. Kapanin mo ng bote. Sa Torare Bote na Poterotas, sa ngalan ng Diyos Ama. Labas sa katawan na yan. Labas. Ma yan, labas naman.
Wala. Na traffic na.
Ikotse.
Na traffic.
Yung
Labas, labas. Nandito na kayo sa bote? Nandyan na kayo? Wala pa. Mga gabay, lumabas na ba yung tatlo? Rumar kayo ah. Rumar kayo. Ta. Labas. Rumar kayo sa bote. Rumar, rumar, rumar. Rumar kayo. Gawin nyo, gawin nyo. Ah. Aking mga gabay, mandirigma. Narito na yung sa bote yung tatlo. May sapay. Rumar kata. Rumar, rumar. Kulong, kulong.
Itong katawan lupa na tatlong mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh, kasunod nawa ang iyong kalooban. Tirahin sa puso para tumigil ang katawan lupa. Diba? Puruan mga katawan lupa na mangkukulam na yan. Mabagbagi, bagbagilan. Gising! Balik, sa uli! Gising! Sa uli! Gising na, gising. Ay, ito. Talian mo, punta labas na. Ay, kuha ka ng pan. Hmm, packing tape.
Tape.
Packing tape.
Meron pa kami dyan sa sasakyan.
Oh, meron. Para hindi makatakas tapos si Bob. Lumiit na naman, ano? Luwang.
Tapos ikali yung tumalang, ikali yung to. Awitin ka to.